Lives.
Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News F M, the Music and News Authority.
Mga kabrigada, ang ating one time, the New Filipino Time, alas dose na ng tanghali.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Headlines.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong tanghali, Nasa tatlumpung mga lugar apektado ng ashfall ng Mount Kanlaon.
Malawakang pagbaha at pagguho ng lupa na itala sa Camarines Norte matapos ang tatlong araw na walang humpay na pag-ulan.
Samantala mga kabrigada, isang daang libong estudyante maapektuhan daw matapos hindi makalusot ang three billion pesos na dagdag pondo sa mga S U Cs.
Mahigit tatlumpung Chinese nationals na naaresto sa sinalakay na Pogo sa Porac, Pampanga, ipinadeport na pabalik ng China.
Ang B I R naman magkakasa ng nationwide crackdown laban sa fake P W D I Ds.
At Philippine Ambassador at Consul sa Amerika nagpulong para paghandaan ang pag-upo ni Trump bilang U S President.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Brigada Philippines. News F M Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Magandang tanghali Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao at sa buong mundo. Mula rito sa Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Araw ngayon mga kabrigada ng Huwebes, December twelve, twenty twenty-four. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide.
Sa detalye ng ating mga balita mga kabrigada, muling naglabas ng babala ang N D R R M C sa mga residente sa Negros Occidental kasama na ang Negros Oriental para sa banta ng ashfall mula sa Mount Kanlaon. Sa latest na abiso, may inaasahang pagpatak ng abo sa pangkanlurang direksyon mula sa bulkan. Sa huling tala ng D E N R, ang Environmental Management Bureau, nasa thirty areas mga kabrigada mula sa Negros Occidental kasamang Guimaras, Iloilo at Antique ang apektado ho ng ashfall. Sa bulletin naman ng PHIVOLCS ngayong umaga, nakapagbuga uli ng seven thousand one hundred nine na tons o ang sulfur dioxide ang nasabing bulkan. Mas mataas ito mula sa four thousand one hundred twenty-one.
Na ibinuga nito kahapon. Mayroon ding mga namonitor na dalawang volcanic earthquakes pero mas mababa naman sa tatlumpu't isa kahapon. Ngayong araw, nagsasagawa na rin ng aerial inspection ng Task Force Kanlaon na pinamumunuan ni na PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol at Office of Civil Defense Western Visayas Regional Director Raul Fernandez.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Kaugnay na balita mga kabrigada, ang Reactionary Standby Support Force ng P N P nakaantabay na para sa pagresponde sa mga lugar na apektado ng pagsabog ng Mount Kanlaon. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nakaantabay na rin ang puwersa ng Philippine National Police mula sa mga karatig lalawigan ng Negros Island na apektado ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Ito'y ayon sa P N P sa sandaling kailanganin kung lumala pa ang sitwasyon sa bulkan na hanggang ngayon ay nasa Alert Level three. Ayon kay P N P P I O Chief Brigadier General Jean Fajardo, manageable pa naman ang sitwasyon dahil meron namang reactionary standby support force sa Negros Island. Sa kasalukuyan, nasa humigit kumulang apat na raang tauhan ng P N P ang nakakalat, partikular na sa pinakaapektadong lugar gaya ng Bago City kung saan nagpatupad ng forced evacuation. Bukod sa paglilikas, nakabantay, uh, nakabantay din ang P N P sa mga evacuation centers, gayon din sa mga nilisang kabahayan para na rin tiyakin ang seguridad. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News sa F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, malawakang pagbaha at pagguho ng lupa naitala sa Camarines Norte matapos ang tatlong araw na walang humpay na pag-ulan. Mula Brigada News F M Daet, Brigada Christian Mago, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagdulot ng malawakang pagbaha at pagguho ng lupa ang tatlong araw na halos walang patid na pag-ulan sa probinsya ng Camarines Norte simula noong Lunes dahil sa shear line. Sa barangay Kabatuhan, Labo, tinatayang umaabot sa halagang one million three hundred ninety thousand pesos ang pinsala sa gumuhong bahay, kabilang ang babuyan, nasa tatlumpung mga namatay na manok at ang nahulog sa bangin na nineteen ninety-eight Nissan Sentra. Pansamantalang isinara ang kalsada sa lugar at nakipag-ugnayan din ang kapulisan ng Labo sa lokal na pamahalaan, barangay officials, D P W H at iba pang ahensya upang magsagawa ng nararapat na aksyon para sa kaligtasan ng publiko. Sa barangay Mangcayo, Vinzons, halos umabot naman sa bubong ang tubig baha sa mga kabahayan, pati na rin sa mga eskwelahan.
Halos gatuhod rin ang baha sa Maharlika Highway sa bahagi ng Pamurangon Magang Junction Road dahilan para ma-stranded ang mga sasakyan. Mayroon ding tumagilid na truck sa ginagawang kalsada at may mga nasiraan sa pagpipilit na dumaan sa baha. Ayon naman sa Department of Public Works and Highways, nagkaroon ng pagkulaps ng lupa sa ilang bahagi ng Maharlika Highway patungong dulong barangay ng Capalonga. Agad namang nag-deploy ng maintenance crew at equipment ang D P W H para sa clearing operation. Kinailangan namang putulin ng Camarines Norte Electric Cooperative ang supply ng kuryente sa mga binahang lugar sa South Road ng Labo makaraang abutin ng tubig baha ang ibang linya ng kuryente at metro para na rin sa kaligtasan ng mga residente. Samantala, balik na ngayong araw ang pasok sa trabaho at klase sa paaralan sa buong probinsya matapos i-lift ang suspensyon maliban na lang sa ilang barangay sa bayan ng Vinzons na lubog pa rin sa baha hanggang sa kasalukuyan. In the heart of changing lives, ito si Brigada Christian Mago ng one oh two point nine Brigada News F M Daet, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Senate President Escudero kumpiyansang walang magiging epekto sa serbisyo ng PhilHealth ang pag-aalis naman ng government subsidy. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Ginarantiya ni Senate President Chiz Escudero na sa kanyang palagay ay wala namang magiging epekto sa health services ng PhilHealth ang ginawa nilang pag-alis ng subsidy dito. Katulad nga ng binanggit na Senadora Grace Poe, ay binanggit ni Escudero na meron pa ring pondong gagamitin ng mga ito dahil nasa mga five hundred billion pesos pa ang hawak pa nitong reserve funds. Kasunod nito, sinabi ng senador na dapat muna itong gamitin ng PhilHealth dahil posible itong maapektuhan sa inflation na maaaring magpabawas ng twenty-four billion pesos sa nasabing halaga. Dagdag pa niya, isa rin itong paraan ng kanilang pananawagan sa nasabing ahensya na magtrabaho at gamitin ang perang reserba. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, isang daang libong estudyante naman maapektuhan daw matapos hindi makalusot ang three billion pesos na dagdag pondo para sa mga S U Cs. Brigada Katrina Honson, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tinatayang nasa one hundred thousand estudyante ang maapektuhan matapos hindi makalusot sa final version ng twenty twenty-five budget ang three bilyong dagdag pondo para sa state universities and colleges sa bansa. Sa panayam ng Brigada News F M Manila kay Senate Committee on Basic Education Chairperson Senator Win Gatchalian, sinabi nitong kahit na qualified silang ma-admit sa mga public colleges para sa libreng matrikula, di naman sila basta-basta ma-admit dahil sa kakulangan sa pondo.
Ga, may epekto yan.
Mm.
Uh, hindi lahat ng mga, alam to ng mga S U Cs, hindi lahat nila matanggap yung mga gusto mag-aral ng libre sa mga state universities natin.
Mm-mm.
Siguro tinataya ko mga, mga around one hundred thousand yan ang hindi makapasok dahil kulang ang pondo.
Tiniyak naman ni Senator Gatchalian na may iba pang paraan upang matulungan yung one hundred K ng mga estudyante kung saan may iba pang pondo na mapagkukuhanan. Hinihikayat din ng senador ang mga mag-aaral na mag-apply sa mga scholarship programs para matiyak na makakapag-aral sila sa kabila ng mga hamon sa pondo ng mga S U Cs.
Oo, gagawa natin ng paraan dahil meron naman ibang pondong pwedeng pagkuhaan.
Mm.
For example, yung tinatawag nating uh, yung tertiary education subsidy, ito yung parang ano ito eh, parang uh, scholarship na binibigay sa mga poorest of the poor. So dito natin na uh, susubukan ipasok itong mga one hundred thousand hindi makakapasok ng direct.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Katrina Onson ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, mahigit tatlumpung Chinese national sa naaresto sa sinalakay na Pogo sa Porac, Pampanga. Ipinadeport na pabalik ng China. Brigada Jigo Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Ipinatapon na pabalik ng China ang panibagong batch ng mga Chinese Pogo workers na naaresto sa illegal na Pogo Hub sa Porac, Pampanga. Alas siyete kaninang umaga nang isakay sa eroplano papuntang Xiamen, China ang tatlumpu't apat na Chinese Pogo workers. Ayon sa P A O C, ang mga ipinadeport na ito ay mga naaresto sa niraid na Pogo na Lucky South ninety-nine. Alas singko ng umaga nang umalis sa detention facility ng P A O C ang mga Chinese na nakasuot ng birding detainee shirt habang nakaposas. Noon nakaraan linggo, halos dalawandaang Pogo workers ang ipinadeport ng P A O C at asahan na masusundan pa ito dahil marami pa mga illegal na Pogo workers na naaresto ang nasa kustodiya ng P A O C. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Samantala mga kabrigada, sa ibang panig pa rin ang ating mga balita. Nagsagawa ng isang pagpupulong ang Philippine Ambassador at mga Consul General sa Amerika. Ito ay para paghandaan ang pagbabalik ni Donald Trump sa kanyang pwesto bilang Pangulo. Anila, batid nila may uncertainty na nararamdaman ang mga Pilipino sa Amerika at sa gitna yan na pinangangambahang mass deportation dahilan sa palisiya ni Trump laban sa mga illegal immigrants. At sa ngayon, hindi pa raw batid kung paano ba ang magiging mismong palisiya ng Trump administration.
Pero ang tiyak daw nito mga kabrigada ay ang suporta nila sa mga Pilipino doon habang nirerespeto pa rin ang batas ng Estados Unidos. At bago pa rito, una nang inabisuhan ang mga Pilipinong iligal na namamalagi sa Amerika na umuwi na ng bansang Pilipinas. At sa Enero naman gagawin ang presidential inauguration kung saan ay opisyal nang babalik si Donald Trump sa White House.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Dagdag pang balita mga kabrigada, ang B I R magkakasa ng nationwide crackdown laban sa mga fake P W D I Ds. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo.
Brigada Live Report.
Inatasan na ni Bureau of Internal Revenue Commissioner Romeo Lumagui Junior ang mga B I R officials na makipag-ugnayan sa iba pang government agencies kaugnay sa ikakasa nilang nationwide crackdown sa mga nagbebenta at gumagamit ng peking P W D I D. Magkakasa ang B I R ng malawakang tax audit sa mga transaksyong gumamit ng P W D I Ds batay sa iniulat ng mga establishmento. Ayon sa regulasyon, kailangang magsumite ang mga establishmento ng record of sales na naglalaman ng pangalan ng P W D, I D number, uri ng kapansanan, halaga ng diskwento at V A T exemption. Susuriin ng B I R ang pagiging lehitimo ng mga isinumiting I D. Kung mapatunayang peke ang mga ito, hindi kikilalanin ang ibinawas na halaga ng mga establishmento. Bukod dito, papatawan din ng deficiency V A T kasama ang multa at interes ang mga transaksyong V A T exempt na gumamit ng peking I D. Pinalalakas din ng B I R ang koordinasyon nito sa Department of Health at National Council on Disability Affairs upang masigurong lehitimo ang mga P W D I Ds. Ayon sa naging pagdinig ng Senado kamakailan, umabot sa mahigit eighty-eight point two billion ang nawalang kita ng gobyerno noong twenty twenty-three dahil sa peking P W D I D. Tiniyak ni Commissioner Lumagui na hindi titigil ang B I R sa paghabol sa mga nasa likod ng tax evasion scheme na ito upang maprotektahan ang kaban ng bayan at matiyak na ang mga benepisyo ay mapunta lamang sa tunay na P W D. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News of Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Si Agriculture Secretary Laurel naman mga kabrigada, ipinanawagang higit na kailangan ang N F A para matugunan ang mataas na presyo ng bigas. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Napapanahon na para ibalik ang kapangyarihan ng National Food Authority o N F A upang mapatatag ang presyo ng bigas. Ipinunto ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel sa pagdinig ng Murang Pagkain Supercommittee sa Kamara ang pangailangan na muling pahintulutan ng N F A na magbenta ng bigas direkta sa mga consumer. Ito ay para magkaroon umano ng epektibong impluwensya ang gobyerno sa takbo at presyohan ng bigas at mapanatiling mababa ang presyo nito.
Ani Laurel, ang hakbang na ito ay posibleng ang pangmatagalang solusyon sa sumisirit na presyo ng naturang agri-product na kung minsan ay minamanipula pa. Sa kasalukuyan, may hawak na halos anim na milyong sako ng bigas ang N F A na maaaring mabenta nito kung may kapangyarihan ito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Rapido! Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide.
Mga kabrigada, pinasalamatan ni Senator Christopher Bong Go ang lokal na pamahalaan ng Salcedo Eastern Samar matapos ang naging inaugurasyon ng Super Health Center sa naturang lugar. Bilang chairman ng Senate Committee on Health, binigyan diin ni Senator Go na isa ito sa kanyang reformang patuloy na isinusulong para mapalakas ang healthcare system sa Pilipinas. Kaalinsabay naman ang pagbubukas nito sa publiko namahagi ang malasakit team ni Go ng mga tulong sa mga residente ng Salcedo.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, umiiral pa rin sa bansa ang shear line, Intertropical Convergence Zone at ang Northeast Monsoon o ang sinasabing amihan. Magdadala ang shear line ng maulap na kalangitan na may kasamang pulo-pulong pagulan sa bahagi ng Aurora, Quezon, Camarines Norte, Camarines Sur at Catanduanes. I T C Z naman ang magdudulot ng maulap na papawirin na may kasamang kalat-kalat na pag-ulan sa bahagi ng Mindanao, Central Visayas, Palawan, Negros Oriental, Leyte at Southern Leyte. Maliban sa mga yan, mga kabrigada, iiral ang amihan sa bahagi ng Cagayan Valley, Apayao, Kalinga, Mountain Province at Ifugao, kaya asahan ang maulap na kalangitan na may kasamang mga pag-ulan. Apektado rin dito ang Ilocos Region at nalalabing bahagi ng Cordillera at Central Luzon, kaya may tsansa pa rin ang mga pag-ulan. Sa kasalukuyan, walang binabantayang sama ng panahon sa loob at labas ng Philippine Area of Responsibility.
Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, sa ating health news, ano nga ba ang mga benepisyo ng pagkain ni Mami ng gulay habang siya ay buntis? Ang tamang nutrisyon, mga kabrigada, ay isa sa pinakamahalagang aspeto ng pagbubuntis upang matiyak ang kalusugan ng ina at ni baby. Ang mga gulay kasi ay mayaman sa mga bitamina at mineral tulad po ng folate, iron at calcium na tumutulong sa pag-unlad ng sanggol at nagpapalakas sa immune system naman ng ina. Nakakatulong din ang mataas na fiber content ng gulay upang maiwasan po ang constipation at nakakatulong sa pagkontrol naman ng pagtaas ng timbang.
Sa pangkalahatan, ang regular na pagkain ng gulay ay isa pong susi sa malusog na pagbubuntis. Narito naman ang Mom's Love E S one Capsule na may kumpleto pong sangkap na kinakailangan mo habang ikaw ay nagdadalang tao. Simulang tuparin ang pangarap ng inyong mga anak. And stunting now.
Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Kabrigada, mangiyak-ngiyak pong nagpapasalamat ang twenty-two anyos na si Dailin May Monde Lehesta mula ho Phase two Sandawa, Barangay Singao, dyan sa Kidapawan City, matapos pong makatanggap ng seven thousand pesos mula sa Brigada News F M Kidapawan at One Tahanan. Dumulog po kasi sa Brigada News F M Kidapawan sina Dailin at ang kanyang eighteen anyos na kapatid na si Marian Lehesta dahil umabot ho sa two hundred twenty-six thousand pesos ang kanilang hospital bill. Si Marian ay may anak na premature baby na si Win na may mga komplikasyon sa paghinga at mababang heartbeat, kaya't kinakailangan hong makonfine, mga kabrigada. At dahil ho dito, maraming tagapakinig ang nagpaabot ng tulong kasama ang mga ilang opisina ng pamahalaan at pribadong sektor. Sa kabuuan, nakatanggap sila ng mahigit anim na pung libong piso na ipinambayad sa ospital na nagbawas sa kanilang malaking utang. Ayon ho kay Marian, pinayagan na silang makalabas ng ospital kaya't may natitirang balance pa kung saan malaki ang kanilang pasasalamat sa lahat ng tumulong. Mga kabrigada, kami po sa Brigada News F M ay taus-pusong nagpapasalamat sa patuloy ho ninyong suporta para tayo ho'y makatulong kasama ang One Tahanan Party List. Marami hong salamat sa mga volunteers at mga nagbigay donasyon na bilang Pilipino nananatili pa ring buhay sa inyong mga puso ang ating makabayaning pagtutulungan. Mula ho sa Brigada News F M at One Tahanan Party List, maraming salamat, Kabrigada!
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Brigada Balita Nationwide. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Naka-lunch break ka man, napapakinggan pa rin ang mga kaganapan. Mga kaganapan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa tanghali. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga kabrigada, inyo hong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Maxan Capsule at ang Mom's Love E S one Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga lingkod, Brigada Angel de Vera.
At Brigada Leo Navarro-Malicdem.
Maraming salamat po sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa tanghali. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drug Match Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.